Kada araw binabagtas ng tsuper na si Freddy ang kahabaan ng Naguilian Road papunta sa Barangay San Luis. Pero sa bigat ng trapiko, ang kadalasang 20 minuto na biyahe mula Central Business District hanggang sa kanilang terminal ay nagiging isang oras.
Mahirap kasi pag sobrang traffic, hindi ka makabalik dito agad. Mga pag hindi traffic, mga siguro 10 minutes. Pag traffic, abutin ng isang oras.
Maliban sa oras, malaking bawas din sa krudo ang pagkaipit nila sa traffic. Kaya ang iba hindi na bumibiyahe na problema ng ilang pasahero gaya ni Andre.
Pag umuwi, maalis. Sa mas mga jeep, naghintay ang mga sasakyan. Tayo ng jeep.
Nitong nakaraang mga linggo, napansin ng ilang motorista ang lalo pang pagbigat ng daloy ng trapiko sa lungsod sa pagdagsa pa ng mga turista. Kaya ang Traffic Enforcement Unit ng BCPO nagtalaga na ng mga traffic control point.
So itong ating mga traffic control points, it will be manned by our the BCPO personnel, and we will be establishing traffic control points dito sa areas ng Marcos Highway, Naguilian Road, and Kennon Road since nandyan nanggagaling yung volume ng mga turista.
Maliban dito, bubuksan din nila ang Bakasyon Lane.
Ang vacation lane natin na gagamitin during sa araw is lahat ng passing through ng Baguio City na galing ng Kennon Road, padadaanin natin sila sa Loakan Road, then magsa South Drive, lalong-lalo na kung pupunta sila ng Itogon, ng La Trinidad, ng Sagada, or sa Kabayan or sa Mount Pulag.
Ang nasabing lane ay binubuo ng mga kalsada sa labas ng Central Business District. Layon nitong i-redirect ang ruta ng mga motoristang papunta sa iba't ibang bayan at probinsya ng Cordillera upang mabawasan ang volume o dami ng mga sasakyan sa Central Business District. Ito'y binubuo ng Naguilian Road, Marcos Highway, South Drive, Outlook Drive, Balacbac Road, Loakan Road, Lamot Silan Road, San Luis Nangalisan Road at Longlong Road.
Maganda yon pag ano, para makatulong.
Payo naman nila sa mga turistang bibisita sa lungsod.
We'll be promoting also na ano yung mga turista, iiwanan na nila yung kanilang mga sasakyan sa respective billeting areas para mabawasan yung mga tumatakbo sa city roads natin and gamitin nila yung available public transport natin.
Maliban sa rerouting ng trapiko, mahigpit din nilang ipapatupad ang anti-road obstruction na kadalasang paglabag ng ilang motorista, lalo na sa Central Business District at sa mga barangay roads. Noong long weekend lang noong November 25 hanggang November 27, umabot sa bilang na 80,000 na bisita ang umakyat sa lungsod at inaasahan pa itong tataas sa mga susunod na linggo. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.